Alam niyo, masarap pakinggan kaysa sa salitang "I love you, I miss you," yung salitang "I'm sorry" mula sa isang babae. Dahil dito mararamdaman mo at mapapatunayan mo na higit na mas matimbang ka kaysa sa pride niya. Si Loka, pinaandaran ako. Tinoyo. May nakita, may naramdaman, na stress, tumaas ang emosyon. Ngayon, anak ng pating, nagpaplano mag-move on. Kako, anong problema mo? Pag galit ka, ang taas ng boses mo, ang tapang mo. Ngayon nagtatampo ka, ano nangyari? Napipi ka, hindi ka na marunong magsalita. Hindi ako pumayag. Hinabol ko at kinulit ko. Ito ang gawin nyo. Pag nagpaliwanag kayo, yung kalmado, malumanay, yung maayos, para makinig ng maayos. <laughs> Si Loka naunawaan, humingi ng tawad, nagulat ako. Sabi ba naman, "Mahal kita." Siyempre ako patay, mali siya. Kunwari hindi ko narinig. Kinilig ako eh. Inulit. Sabi ko, "Mahal kita, I'm sorry." <laughs> Tinanggap ko na, baka bawiin pa. Ngayon, binigyan ko ng paliwanag kung anong pagkakaiba ng palikero sa seryosong lalaki. Sabi ko, hinabol kita dahil importante at mahal ka. Dahil pag ang lalaki isang palikero, hindi ka hahabulin. Dahil maraming reserba, nakahandang ipalit sa'yo. Kumalma si Loka. Sabi ba man naman, ay kung marami kang babae, di doon na ka na. Magsama-sama kayo. <laughs> Ako, kakahingi mo pa lang ng tawad. Makikipagtunggali ka na naman. Kalma ka. Ang dami mo naiisip. Puro ka, puro ka move on, move on. Diyan ka lang. Akin ka lang.